Hey guys! For today video sa aking cooking show, magluluto tayo ng ginisang sayote. Pero bago tayo magisa, ipa-fry muna natin yung pork liver. Kasi isa ito sa sangkap sa ating ginisang sayote. Guys, ito na yung ating uh, pork liver. I-set aside muna natin ito. So ngayon dito na rin tayo maggigisa ng mga bawang, sibuyas, kamatis. So ihulog muna natin ang bawang, sibuyas, at kamatis. Then, ihulog naman din natin ang sayote. Katulad ng nakaraang vlog, igisa muna natin mabuti sa mantika ang ating sayote. Pagkatapos, lagyan natin siya ng paminta, patis, and konting soy sauce.
Tapos maglagay tayo ng kalahating basong tubig lang guys. Then, takpan muna natin ito. So guys, heto na. Lagyan natin ngayon ng San Marino corn tuna. One can guys. Then, lagyan natin siya ng siling berde at ang ating pork liver na pinirito kanina. So guys, luto na po ang ating ginisang sayote. Takpan lang natin ito ng one minute and ready to serve.